Hello guys, welcome po sa Coin Hunter twenty-three T V. Mag-a-update ako ngayon ng isang coin na aking naitabi dahil ang pagkakaalam ko ay isa itong klase ng waffle coin na naikumpara ko sa isang uri nito. Pero ito ay base sa aking limitadong kaalaman noon pagdating sa mga error coins. Ito po yung coin na tinutukoy ko. Isa itong, uh, commemorative coin ni Andres Bonifacio at sa unang tingin maaring sinadya itong sirain o gawan ng, uh, marka. Pero sa aking naobserbahan ay sa tingin ko po ay hindi ito sinadya dahil may mga napansin ako na kakaiba sa markang iniwan. Ngayon i-close up ko lang ng konti para makita ninyo kung anong klaseng, uh, marka ang iniwan nito sa ibabaw ng barya natin. Pero kung papansin ninyo, medyo malalim po yung mga marka na iniwan nito sa kanyang, uh, pinaka-surface o ibabaw. At mamaya, uh, babalikan natin ito ulit para talakayin. At sa aking, uh, pagsasaliksik, meron palang tinatawag na struck through die error. At, uh, base sa kanyang definition sa Ingles, a strike through coin is made when another object comes between a blank and a die at the time of striking. That object's outline is pressed into the blank's surface. Ngayon mag-i-illustrate ako ng, uh, halimbawa kung paano nagaganap yung, uh, ganitong, uh, kaganapan sa barya natin kung saan may pumapasok na foreign object o bagay in between sa, uh, die machine o yung die press na gagamitin sa pagminta sa blankong metal ng ating barya. Ngayon meron akong ipapakitang larawan ng isang, uh, machine at i-assume lang natin na ito yung die machine na tinatawag para lang, uh, ma-illustrate natin yung definition niya na strike, strike through die error. So yung bandang taas nito ay yung tinatawag na die press kung saan dito nakalagay yung disenyo ng barya o coin. At sa bandang baba naman, dito nilalapat yung planche o blank metal ng coin. Kapag may pumasok o sumingit na foreign object in between o sa pagitan ng coin press at yung blank metal nito, at sa oras na mangyayari na ang die press at humampas na ito sa barya, magiiwan ito ng marka sa ibabaw ng barya mula sa bagay o object na pumasok o sumingit sa pagitan. Kaya tinatawag itong struck through die error.
Sa simpleng illustration ko ay sana nakuha nyo yung definition ng struck through die error. Yun ay halimbawa lang at hindi ko sinasabi na ganun ang aktual na die machine na ginagamit sa pagminta o pag-produce ng mga barya natin. Ngayon balik tayo ngayon sa baryang ito. Maaring ang baryang ito ay may bagay o object na hindi ko ngayon ma-identify kung ano ito na pumasok o sumingit sa pagitan bago humampas yung die press sa ibabaw nito. Ngayon ito yung aking observation sa baryang ito. Kung papansinin po ninyo sa bandang ulo ni Andres Bonifacio, meron po itong dalawang marka na kung saan uh, meron itong iniwasan at ito yung ring line, okay, between itong ring area at itong uh, inner core. So itong ring line na ito ay hindi po napinsala. Ngayon kung iisipin natin kung sinadya itong uh, pinsalain o sirain, hindi ito maiiwasan na masira din. Okay? So patunay lang siguro na merong isang object na pumasok dito na kung saan hindi ito uh, kayang sirain yung uh, ring line nito. At uh, maging dito sa may bandang gitna meron din malalim na marka at uh, sa ibang mga parte nito ay maaring patunay na gumulong yung bagay na ito o maaring hindi lang iisang bagay o object ang sumingit sa pagitan ng die press at ng baryang ito. Ang mga common objects kasi na o bagay na maaring sumingit sa die press uh, bago ito humampas sa blankong metal ng barya ay yung mga bagay gaya ng uh, metal shavings o yung mga uh, screws, mga pako, at kabilang na rin yung mga soft objects gaya ng uh, piraso ng uh, tela o mga papel, at uh, minsan hindi rin maiwasan may mga insekto din na sumisingit dito. So ilan lamang ito sa mga bagay o objects na maaring sumingit o pumasok dun sa die press uh, during the minting process. Hanggang dun lang yung aking uh, teorya sa baryang ito na maaring ganun nga ang nangyari kaya nag-iwan ito ng mga marka sa kanyang ibabaw. Pero kung hindi man ito struck through die error na tinatawag, ay wala namang problema sa akin kung itatabi ko muna ito. At uh, maaring uh, gagawin ko pa ito ng mas, la- mas malalim na pag-aaral at uh, para masigurado ko kung ito nga ba ay tinatawag na struck through die error. Tayo naman patuloy pa rin na natututo sa mga bagay na ito at marami pa tayong pwedeng malaman at uh, madiscover sa mga baryang ating kinokolekta. Laging tatandaan, ang barya ay weather-weather lang. Minsan kusa lang itong dumarating. Kung nagustuhan mo naman ang videong ito at meron kang natutunan ay huwag kalimutang i-hit ang subscription button sa baba, i-like at i-share na rin ito.